Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, pagkatapos natin nabikat mga boss sa pag-carving, ito gamitan natin ng tigib, yung one inch ang lapad. Ang diskarte pala nito mga boss, kasi sa pagbikat natin hindi pareho yung lalim. Mayroong babaw at saka distansya sa pagbikat hindi pareho. Kailangan gamitan natin ng tigib para pareho yung lalim at saka distansya ng bikat. Mas maganda yung pareho kaysa mayroong babaw, mayroon namang lalim. Pag pag-design na natin mga boss, kailangan natin i-half round yung pa-rectangular. Makikita yung babaw at saka lalim. Pangit naman tignan nga mayroong design natin nga mas babaw, pa, yung, yung kabila mas lalim. Kailangan pareho yung lalim at saka pareho yung distansya sa pagbikat. Ito lang po yung diskarte natin mga boss nga paano gawin para mas maganda. Inuna natin sa gitna, din sa gilid-gilid, tsaka muna ito gawin pag makabit na sa sandalan para yung pagbikat natin pareho. Hindi yung merong lalim at saka merong babaw. Mahirapan na tayo sa pagkansya-kansya. Kailangan ikabit muna natin bago natin ibikat yung design. Then ito naman mga boss, ito yung sinasabi natin nga mag-D I Y, mag-D I Y tayo ng motor ng maliit para gawin natin grinder. Ito pala yung ginagawa natin, yung ito yung pangtahi, yung makina. Yung motor niya ang ginagamit natin. Na ito pala mga boss, sa una pala mga boss, sa paggawa natin ng sandalan, yung design natin, ginawa na natin ito. Tapos naiwanan natin sa paggawa ng upuan. Kinabit natin ito para, para magtahi naman. Ngayon nga nagbabalik na tayo sa paggawa na sa ating upuan, kailangan na natin tanggalin. Pero ito mga boss, ready ready na to. Magamit na to sa pag-grind kasi meron na tayong liha sa gilid. Yung puliya pala niya boss, mga boss, kinapitan natin ng parang rubber, parang para ma-bounce bounce yung pag-grind. Tapos yung liha nga pabilog. Yung ang laki niya mga boss, yung isang piso. Ito mga boss, makikita ko sa inyo mga boss kung anong nilagay natin sa motor. Ganito mga boss, meron siyang liha. Tapos yung switch niya mga boss, ito yung apakan. Yan, yan ang switch niya. Kumbaga dyan tayo magbabase sa pag-apak natin. Ito mga boss, ipakita ko sa iyo mga boss paano mo gamitin.
Ito pala yung apakan, ito kumbaga switch niya. Ganun lang yung paggamit mga boss. Mas madali yung pag-grind natin saka kaysa magmano-mano tayong liha. Ang kung wala tayong grinder mga boss, magmano-mano tayong liha ng one hundred. Pagkatapos ng one hundred, one twenty na naman. Then sanding. Yan ang diskarte, pero ginagawa natin ng paraan para madali. Ang kulang ito mga boss, pagkatapos natin mag-grind, one twenty na lang diretso. Hindi na tayo magamit ng one hundred. Ito mga boss, makikita nyo mga boss, mas madali. Pero kansya-kansya na lang yung sa pag-apak natin sa ating switch. Ito mga boss, ipakita ko sa inyo mga boss paano gawin. Pag-apak mo mga boss, kusa siyang tatakbo. Ito na lang mga boss, kumbaga magkansya-kansya na lang yung pag-apak natin at saka sa kamay. Yung pa-, magpakiramdaman na lang yung kamay natin at saka paa. Kung kailangan natin patakbuhin, apakan natin. Pero ito mga boss, para hindi tayo mahirapan, gawan natin ito ng hawakan itong motor natin para gawa natin ng kahoy yung i-D I Y natin para hindi na tayo mahirapan sa paghawak. Ito pala yung unang upuan mga boss sa kumbaga mga boss sa bandang likuran. Then ito yung ipaka, ikadalawa, yung sa gilid, hindi pa nakarbing yung para pa rectangular. Kailangan natin i-carving niya. Pagkatapos nito, yung isa naman. Ito lang yung diskarte mga boss. Kailangan natin tapusin yung sa gitna. Pagkatapos sa gitna mga boss, sa gilid-gilid, ikabit muna natin sa sandalan ba, bago natin i-carving para hindi tayo mahirapan. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss sa pagsuporta mga boss sa ating mga video. Follow, like and share na mga boss, at saka subscribe my YouTube channel. Maraming salamat.